Class, who discovered the Philippines? What month, what date, what year, what day, what time, what place, and what island?
Sir, masyado naman kabit-kabit ang tanong ninyo eh.
Talagang ganyan ang tanong, kabit-kabit, ang sagot, kabit-kabit din.
Ako, sir, alam ko.
Yes, Bindoy?
Magellan discovered the Philippines, March 16, 1521, Saturday, 3 o'clock in the morning, town of Mactan, Limasawa Island.
Good! Who killed Magellan?
Lapu-Lapu.
Good! Who killed Lapu-Lapu?
Kusinero.
Wow! <laughs>
Nang unang panahon ng sabi ni tatay, the Philippines discovered by Magellan. Saturday ang araw, oras 3 o'clock daw, petsa 16 Marso naman ang buwan. Magellan landed in Limasawa Island noong taong 1521. Ang kanilang salita di maintindihan, pagkat Kastila ang kanilang usapan.
This song is from Wilbert's hard-to-find music library.
When Magellan arrived in Cebu City, Rahamabon nakita niyang very happy. All people are baptized and they introduce Christ. Noon daw nagmula itong Catholic life. Nang si Magellan ay nasa Mactan, lahat ng tao gusto'y binyagan. Ngunit si Lapu-Lapu'y aayaw, pinage-get out si Magellan. Si Magellan ay nagwala, pagkat bigla daw napahiya. Ba't Lapu-Lapu'y parang pusa na lumuray sa nahuling daga? Oh mother, mother, I am sick. Call a doctor very quick. Doctor, doctor, shall I die? No, Magellan, do not cry. Si Magellan ay na-dead ball, si Lapu-Lapu ang nag-champion. Sa history natin ngayon, itinuturo sa all school. Itinuturo sa all school. Itinuturo sa all school.
At diyan nagwakas ang maligayang araw ni Magellan sa pulo ng Mactan, long time ago.